Good morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back naman sa ating 3D Guide and STL combination, no? So panibago naman tayong update, mga ka-idol, sa October 29 sa pang 2 PM do. So recap natin ang result kahapon sa October 28 sa 3D National, no? 2 PM is 030, 5 PM is 141, 9 PM is 495, at sa 4D is 4498, at sa last two Mindanao area is 48, mga ka-idol, no? So nagbalik result ang sa 9 PM, mga kalods. So dito sa ating guide, disclaimer lang, lahat ng mga sinishare natin, ito po ay isang mga live prediction lamang, no? Walang nakaalam kung anong lumabas sa bawat draw sa PCSO. So think positive lang, mga kaidol, manalo rin tayo, no? At sa ating lucky pick, so paki view na lang, no? Yan, ating mga combination, lumabas naman talaga, mga kalods, no? Tiwala lang. Okay, to combination lang po ito, mga kaidol, no? Unang guide natin is 106. Pangalawa is 310. No? So dito sa ating to combination may bista ditong 106. Okay, no? So depensa lang po ang 310, mga kaidol. At ang ating double, no? Yung kahapon, andun din yun sa ating lucky pick, yung 336, nasa inyo na yan, maganda yan. At sa 2 PM at saka 5 PM. No? Okay, so pakikape, may share tayong best pairing guide. Ito ang ating pairing guide para sa ngayong araw, no? Sa 3D National, Luzon, Visayas, Mindanao. At sa ating din Mindanao area, last to, pwede rin to, mga kaidol. Pakikape, may share tayo nga lucky pick. Okay guys, ito ang ating lucky pick. Dito sa ating 6 combination, may share tayo ditong best, no, na 016. Okay guys, ito ang ating guide para sa ngayong araw. Okay, so hopefully hindi ito mag-slide. Kung sa double naman, mga kalods, no, yung 336, the best din yan sa pang 2 PM draw. Okay, so good luck and hope to win. Bye bye.